Kung okay pa rin po sa inyo ang mga ganitong lutong parang lutong bukid na ito'y mga daing na bangus na lalahukan natin ng mga iba't ibang murang gulay, ito pa po ang isang ulam na po pwede nyong lutuin para sa inyo at sa pamilya nyo na hindi naman po talaga maboboljak ng husto ang bulsa nyo. Bawang po! O yung ating mantikang nakita nyo eh, ginamit ko na po yun ha, pinagprituhan ng ating bangus. Sibuyas, kamatis. Gisa-gisa, gisa-gisa. Totoyoan ko na po ha, 2 kutsarang toyo. Pamintang durog. Habang niluluto yung ating kamatis, sibuyas eh, at bawang eh, siyempre may panlasa na. Diretso! O, pagluto-luto na, gaya na po natin itong ating talong. O, sangkutsa. Tutubigan ko po ha, 2 tasang tubig. Ang gusto ko po'y masabaw. 2 tasa lamang. O, walang pilitan ha, shrimp flavor po. Maglalagay ako ng katitek. Takpan po natin. Pagkatapos po ng mga 2, 3 minuto. Hindi pa masyadong lutong-luto yung ating talong. O, tsaka natin ilagay itong ating ampalaya. O, yun. Binabad ko lang po sandali sa tubig. Pero mapait pa rin yung ampalaya na yan eh. O, sige po. Tausi, banlian nyo na po ng malamig na tubig at nang mawala yung konting alat. Siya. O siya. Tapos ay ilalagay ko na po itong ating kangkong. Ito po yung kangkong. Parang hindi maganda yung pagkasariwa nitong kangkong na nabili ko din sa tabi ko eh. Parang papaubos na po eh. Kesa naman wala akong mailagay. O yan. Alam ko pong laking di hamak na mas sariwa ang kangkong dyan na nabibili sa atin. Pasensya na po kayo ha. Ang kangkong din sa Amerika eh, hindi mo mawari kung saan galing. Katitik na tubig at isang kutsarang pampalapot po, cornstarch. Ibulabod na natin din eh. Oh, yun. Teka, may natira pa, isinimot ko po. Hinaan natin ang apoy sandali ha. At hayaan nating lumapot-lapot itong ating sabaw. Huwag niyong lalabugin yung inyong gulay at sayang ang nutrition noon. Takpan po. Mahina na lang ang apoy ha. Hindi pa tayo tapos. O ngayon eh, kung malapot-lapot na po yung sabaw, o tsaka po natin ilubalob itong ating piniritong bangus. O yun. Ganun lamang. De nakaraos po tayo ngayon. Hindi po ba mga simpleng lahok eh, pinagsama-sama eh, sa ngalan ng sarap eh, mapapapalata ka talaga. Naku po, hindi niyo ba kakainin yan? <laughs> O ayan, ganiring ulam po ang talagang laging gusto kong lutuin at kainin. Hindi ko po mawari sa aking sarili kung bakit ganire ang lagi kong gustong lutuin at kainin. Ang tawag po nung iba eh, pagkain bukid daw. Eh siguro nga po'y magbubukid ako nung unang panahon. Yan! Kung anong gulay meron kayo sa refrigerator o ano mabili niyo sa palengking mura at madaling lutuin, yun po ilahok nyo katulad ng ginagawa ko din sa bahay. Ayos po ba? Kayo ang boss eh. Ron Bilaro po!